Pilit na hinahati ng China ang mga Pilipino pagdating sa usapin ng West Philippine Sea, ayon yan sa National Security Council. Yan ang ulat ni Sujin Kim.
Pinabulaanan ni National Defense Secretary Gilbert Teodoro Jr. at National Security Advisor na si Eduardo Año ang mungkahi ng China na pumasok sa isang kasunduan o new model arrangement ang Pilipinas kasama ang China tungkol sa Ayungin Shoal.
Hindi matapos-tapos itong fake news and disinformation na nanggagaling sa Chinese Embassy.
Pahayag ng Foreign Affairs Department, hindi kailanmang iniwan ng bansa ang hurisdiksyon at karapatang soberanya nito sa ating Exclusive Economic Zone o EEZ, kabilang ang Ayungin Shoal. Dagdag ni Assistant Director General Jonathan Malaya,
Wala po tayong ipinapasok na kung anumang informal or formal na mga kasunduang ganito because the National Security Council and National Security Advisor Eduardo Año will never put the national interest on the line.
hindi rin nakikita ng National Security na may kahit anong dahilan para isailalim sa investigasyon si WESCOM Chief Vice Admiral Alberto Carlos.
As just mentioned, yun nga, it was able to
Sabi ni Malaya, ang disinformation na ikinakalat ng China, anya, ay bahagi lamang ng kanilang cognitive warfare para pababain ang moral ng mga Pilipino.
Kahit ano pang paulit-ulit na pagdadawit ng China or the Chinese Embassy dito sa mga kasunduang ito, wala pong saysay yan kasi hindi po yan totoo. This is pure and clearly fake news.
Samantala, tungkol naman sa itinambak ng China na mga crushed coral sa Sandy Cay 1, 2 at 3, ani ni Malaya, ito ay ginagawa ng China para mabago ang physical attributes ng Pag-asa Island upang mai-reverse ang arbitral ruling. Base rin sa huling maritime mission, nasa degraded state na ang lugar. Inaanyayahan ng DFA na dumulong sa Bilateral Consultation Mechanism on the South China Sea o BCM-SCS ang China. Sujin Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.